Aling Dory! Father Nico, Totoy, sensya na ha. Ito kasi si Clown eh.
Dumi-dumi naman dito.
Sabi niya, papun alam niya papunta dito.
Ang bababoy ng mga tumitira dito.
Mami Dory!
Ah, ano na naman ang kailangan mo, Chantal?
Ah, eh... Mami Dory, baka pwedeng makituloy yung mga friends ko. Di ba may space ka pa?
Magbabayad ba yan mga yan, ha?
Ah, sa ngayon po, wala pa kaming pambayad. Uh, pero...
Pero Mami Dory, akong bahala.
Mm.
Magbabayad din sila pag nagka-racket na.
Ay, nako. Hindi to evacuation center, ha? Hindi pa nagbabayad yung umuupa sa akin. Dadagdagan mo pa? Hmm.
Hindi po kami tatakbo.
At saka, Mami, mababait po sila. Alam niyo bang pinagtanggol niya ako kanina?
Ay, sus! Ganyan din ang sinabi sa akin nung nakaraang na nakikiusap sa akin, ha? Ganyan din! O anong ginawa? Nilayasan ako, di ba? Hindi nagbayad. Di ko kailangan yan. Sige na, lumayas na kayo. Sa iba na lang kayo.
Tsaka mababait sila, Mami Dory.
Sige na!
Si... Mami Dory. Mami Dory.
Mm. Ay, Lolo Boyong, nandyan po pala kayo.
Bigyan mo siya ng kwarto.
Uh, sige po. Swerte niyo, ha? Halika na, pumasok na kayo rito.
Sabi ko sa inyo eh.
Salamat po.
Salamat po, ha! Teka, sino yun?
Oh, si Lolo Boyong yan. Siya yung O G dito sa Bagong Paraiso. Wala kang kumakalaban dyan. Teka, bakit niya kayo tinulungan? Kilala ba niya kayo? Tara na, pasok na.
Tara, Toy, tara.
Totoy,
Chong,
iniisip mo pa rin ba ang Pook Paraiso?
tuwing naalala ko yung nangyari kay tatay. Alam mo, Chong, kahit anong mangyari, hindi ako titigil hanggat mahanap ko yung gumawa sa kanya nun.
Malayo na tayo sa Pook Paraiso. Alam ko, galit ka. Naintindihan kita.
Pero Totoy, ang importante ngayon, kailangan tayong makahanap ng paraan para mabuhay dito.
Alam mo, Chong, yung hindi ko maintindihan. Parang sobrang dali ng lahat ng to para sa'yo. Parang wala lang.
Nangyari sa mukha mo? Hindi yata masaya. Palapit naman yung loob ng mga tao sa'yo.
Si Mason, pumalpak. Nakatakas sila Totoy.
Dapat sa akin mo na pinatrabaho yun eh.
Sumunod si Mason kay Totoy papuntang Maynila.
Boss, ang laki ng Maynila. Paano mahanap ni Mason yun?
Siyempre, hindi ako papayag na makatakas si Totoy. Kahit ubusin ko pa lahat ng resources ko.
Sige, kakausapin ko lahat ng tao dito para mabilis yung paghanap kay Totoy.
Tama.